Hello guys, andito pa rin tayo ngayon sa Festival Mall sa Alabang at itutour ko kayo sa loob ng napakalaking Tom's World.
Yun lang.
Okay, let's try again.
Tingin.
Ay, may isa pa. Tayo. Oo, thirteen pieces. Oops.
Okay.
Okay.
Hindi ito yung pangkaraniwang Tom's World na nakikita natin sa mga S M Malls. Kasi ang Tom's World na ito ay parang amusement park na may mga rides sa loob. At napakalaki nito, halos apat na beses na mas malaki kumpara sa mga Tom's World sa mga malls na napapasukan natin. Kagaya niyan. So may rides yan na pwede kang sumakay sa mga eroplano at umiikot yan, paikot yan para maka-, maglibang at magbigay entertainment sa mga papasok dito. So yung setup, ayan, matataas na design na kagaya ng nakikita natin pag pumunta tayo sa mga Star City at Enchanted Kingdom kasi may mga rides nga yung setup. Yung sa loob na yun, parang may mga horror booth. So nakaka-entertain talaga at nakaka-enjoy. Lalo na yung mga bata kapag naandito, for sure, matutuwang matutuwa dito dahil may mga pwedeng sakyan talaga na mag, ma, ano sila, mag-e-enjoy. Meron dyan parang mga playhouse, ayan, pwedeng maglaro ang mga bata. Andyan. Yung guardian naman, pwede sa gilid maghintay o pwede rin pumasok. Depende kung gaano nakalaki yung bata. Tapos, yan yung isa pa na pwede kang mabasa kasi para siyang, hindi man siya wild river eh, pero ang setup niya parang ganon. May tubig, tapos ibabagsak ka sa tubig. Ayan, hinihila, kagaya nun. So, yan yung mga pwedeng, uh, sakyan sa loob ng Tom's World na to. Pwedeng pagkawilihan ng mga mata at pwedeng, uh, ma-entertain sa pagsakay. O, di ba? Ayan, o. Ganyan. So, hinihila pataas. Tapos sa kabilang part, ibabagsak ka naman. Pero hindi ganun kataas kagaya nung uh, sasakyan natin sa mga ano, Enchanted Kingdom at Star City. Pero kakalibang na din, na-enjoy na rin ng mga bata. At yung tubig dito, tiningnan ko kanina, ah, malinis yung tubig. Ano siya, ah, hindi kagaya ng mga nasa, nasa ano, Enchanted Kingdom at Star City na yung tubig medyo ano na, Yan. So, ang dami rin pwedeng pagpicturean kasi yung mga puno nila may design, ayan. May mga figures. At, yun. Pang Instagram, pang post sa Facebook. Ayan. So, maganda yung setup talaga ng anong to. Um, Tom's World na to. So, yun yung siguro, siguro yung reason kaya maraming nagpupunta dito sa Festival Mall. Kabila ng medyo matagal na rin ang mall na to. At maraming ano, pwedeng puntahang malls dito sa Alabang. So, nag-try na rin tayo maglaro dahil bumili tayo ng token ng magamit natin. Yan, habang ano, sinusubukan natin yung ibang mga meron dito na hindi pa natin natatry na wala sa ibang palaruan. So paano? Uh, maglaro na kami, ubusin namin yung aming token. At maraming salamat sa inyong panonood. Sana'y uh, nag-enjoy kayo at naibahagi ko sa inyo kung anong meron sa Tom's World dito sa Alabang para kung sakaling gusto nyo rin magpunta, uh, ito yung ma- makikita nyo at pwede nyong gawin. So, ma- bali, mga thirty minutes nasa Alabang na kayo via Calax kapag dumaan kayo sa Silang. Ganun lang kalapit ngayon. Parang kasing lapit na rin ng papuntang Nuvali, mga from Silang via Calax, thirty minutes lang. Siyempre, para yun sa mga taga kagaya ko na taga Cavite Province. Pero kung nasa N C R kayo, for sure, mas malapit kayo dito at may, may ibang dadaan kayo. So, thank you for watching. Till next time.